Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ni Vice Ganda na hindi nito napigilan na maiyak matapos itong hindi makadalo sa Grand Finals ng Miss Q and A ng Queen of the Multibeks, na isa sa mga segment ng noontime show na It's Showtime. Sa kanyang tweet, ipinaalam ni Vice na hindi siya pinayagan na makadalo sa nasabing segment dahil sa isang rason. Ayon sa kanya ay hindi niya hiniling na ipagpaliban pa ang finals ng Miss Q and A at itapat sa araw na pasok sa kanyang schedule. “Sorry po, wala pa rin ako sa Showtime. Kagabi pa ako umiiyak dahil di ako napayagan for a valid reason. Di ako pumayag na i-adjust ang date ng finals kasi this event is not about me. It's about these beautiful girls and their talents. So for now, let's focus on them. Sorry po.” Ani Vice. Inamin naman ni Vice na masakit para sa kanya ang hindi makadalo sa nasabing segment lalo na't importante sa kanya ang Miss Q and A. “Kung alam niyo lang kung gaano to kasakit para sa akin. This segment is very important to me and very close to my heart. Aside from the fact na di ko masusuot yung mga pinagawa kong gowns para aliwin ko.” Sabi pa niya. Hindi naman ibinunyag ni Vice kung ano ang naging dahilan kung bakit hindi siya pinayagan na dumalo sa nasabing segment.
I believe, oo, naniniwala akong may taong tanga. Tulad na lamang sa pagpili ng mga pinuno ng ating bayan. Nagiging tanga tayo dahil alam naman natin kung sino ang may kredibilidad at kakayahan. Pero pinipili natin ang mga taong nagpapadala tayo sa mga matatamis sa salita. At sa pagkakataon, may taong tanga. And I thank you!
Anong masasabi mo sa balitang ito?